So yun guys, no, for this evening video nga guys, mayroon tayong pag-uusapan, no, na kung saan ay may bagong update guys, no, si Meta. Yan, sa mga monetize na dyan, sa mga small content creator na dyan na monetize na, no, kagaya ko. Guys, napakaganda guys na bagong update ngayon ni Meta, no, sa ating ads on Reels. Makikita natin ngayon na mayroon guys, no, na kailangan nating makuha. Ito po siya guys, ayan, sa baba. Ano? Kailangan lang natin guys, no, nag-umpisa na ngayon, November 6 to December 4, na sana makuha natin yung 1,600 US dollar. At mayroon siya guys, pabonus. Ayan, ito po siya guys. Ayan, 1,200 US dollars, no, yung kanyang pabonus. So napakaganda nito guys, no, para sa ating mga katulad ko, sa mga small content creator, no, na sana makuha natin to guys. So paano ba natin to makuha? So kailangan lang natin guys, no, na makipag-engage, manood sa mga ibang small content creator, no. At syempre patapusin natin guys yung mga video nila, no. At katulad din sa akin, no. So maraming maraming salamat, no, sa mga nag-share, nag-like at nag-comment sa ating mga funny videos. So yun nga guys, no, talaga namang napaka-exciting, no, sa mga, lalo na sa mga monetize na dyan, na napakaganda guys ang bagong update, no, na sana makuha natin this December, no. At sana makuha natin yung quota ni Meta na binigay. Ayan guys. So tuwang-tuwa tayo at sana nga makuha natin, ano. Masyadong mataas yung binigay na quota ni Meta guys, no, sa ads on Reels. So sana, no, pray lang din natin na sana makuha natin yung ganitong amount, ano, 1,600 US dollars. So medyo mabigat guys, no. Kasi sana may mga mag-trending naman tayo ng mga upcoming na video, no. At sana nga pagpalain din tayo, no. At ayun nga guys, no, maraming maraming salamat sa walang sawang nagsuporta, nag-like, nag-share at na nag-comment sa ating mga funny videos. At ganoon na rin, no, guys, no, sa mga nag-share talaga, talagang lubos kami nagpapasalamat guys. At ayun nga guys, maraming maraming salamat sa ating 129K followers sa Facebook at sa mga walang sawang nag-share, nag-like, no. Hindi ko na kayo maisa-isa guys, pero lubos akong nagpapasalamat sa inyo sa walang sawang suporta na nilaan nyo, no, sa akin. At syempre, sana din na ma-monetize din kayo guys at magkaroon kayo ng ads, no. At tuloy lang tayo at ayun nga, enjoy lang tayo dito. At talaga namang napaka-exciting ang bagong update ngayon guys, no. Sana makuha natin yung 1,600 US dollar na binigay ni Meta, no, na quota niya sa ads on Reels. At mayroon siyang pabonus guys na 1,200. So napakalaki nun guys, no, nasa mga 69,000, no. Sana makuha natin yun guys. At yun lang yung video natin for this evening guys, no. Maraming maraming salamat sa walang sawang nagsuporta sa aming funny videos, no. So yun lang. Maraming maraming salamat guys.